Ito ang balita ngayon, viral at pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media. Ang di umano'y balita.
Yan muna tayo dadako sa Senado sapagkat yung impeachment ay posible raw makaapekto sa business sector at maging sa kabuuan ng gobyerno. Habang itong desisyon ng isang samahan ng relihiyon na magdaos ng kilos protesta ay patunay daw na may mga sektor na ayaw talaga na magkawatak-watak daw ang ating bansa kaugnay ng mga political issues.
Posibleng makaapekto sa business sector at pamahalaan ang impeachment ayon kay Senate President Francis Chiz Escudero. Una rito, naghain ng ilang sektor ng ikalawang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte dahil sa umano'y pagtaksil sa tiwala ng publiko, panunuhol at iba pang matataas na krimen tulad ng plunder. Sa pulong balitaan, sinabi ni Escudero na anumang politically divisive issue sa isang bansa, palaging makaaapekto ito sa kumpiyansa ng negosyante at sa normal na takbo ng pamahalaan. Ngunit sa ngayon anya, ay kampante pa rin ang economic managers ng bansa na hindi apektado ang sektor ng pagnenegosyo dahil usap-usapan pa lamang ito.
Posibleng maapektuhan, oo. Pero ayon sa economic manager, sa ngayon, dahil nga hindi pa naman natutuloy, puro chismis at usapan lamang naman to, sa anumang politically divisive issue sa isang bansa, palagi makakaapekto sa kumpiyansa ng negosyante at makakaapekto palagi sa yung pagtakbo ng pamahalaan dahil iba naman talaga ang galaw, kilos at salita kapag nagkalinyahan na ng kampihan ng pula at puti.
Malaking hamon naman daw sa lahat ang nangyayaring gulo sa politika.
Challenge sa ating lahat ito. Lahat ng opisyal, kabilang na yung mga opisyal na involved, pabor man o kontra sa administrasyon. Dahil siguro naman walang opisyal ng bansa na ayaw maging maayos ang takbo ng pamahalaan at ng bansa. Wala ring ordinaryong Pilipino na gustong magkagulo ang ating bansa.
Ang desisyon din anya ng Iglesia ni Cristo na magdaos ng kilos protesta bilang pagsuporta sa sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi pabor sa impeachment ay patunay na may mga sektor sa lipunan na ayaw nila na mga aktibidad maging dahilan ng pagkakawatak-watak.
Marahil patunay na ayaw nila tulad ng maraming Pilipino na magkawatak-watak tayo kung kailan maganda na sana ang takbo ng ating bansa. At marahil posisyon ito na hindi dapat madiktahan ng isa, dalawa o tatlong tao kahit pinuno pa natin sila na magkahiwa-hiwalay at magkawatak-watak tayo. Obligasyon ng bawat Pilipino tiyakin at hanapin yung nag-iisang daan na pwede nating pagkasunduan at pagkaisahan sana. Imbis na pilit nating hinahanap yung pag-aawayan natin, pagkakawatak-watak natin at hindi natin pagkakasundo-sundo.
Sa oras na dumating sa punto na mapatalsik ang Vice Presidente, ang rule ayon kay Escudero ay magtaga-Senado at Kamara na pwedeng pumalit. Kailangan 40 anyos pataas, kaya pasok ang lahat ng senador. Ngunit sa Kamara ay hindi lahat pwede dahil may mga hindi pa 40 anyos na kongresista.
Muna tayo ng mga update dyan sa Philippine National Police dahil ang hanay ng mga pulis nakahanda raw sa ikinakasang mga rally kagaya ho ng aktibidad ng Iglesia ni Cristo para naman doon sa issue ng impeachment at iba pang mga panawagan dyan sa kanilang mga aktibidad.
Nakahanda ang Philippine National Police sakaling matuloy ang ikinakasang rally ng Iglesia ni Cristo sa iba't ibang lugar sa bansa para ipaalam sa lahat na kontra sila sa itinutulak na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief at Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, gaya ng isinasagawa nilang deployment tuwing may mga nagrarally na ibang grupo, pareho lang ang ipapatupad nila sa gagawing protesta ng INC. Asahan anya ng mga ito na magpapatupad ang pambansang pulisya ng maximum tolerance. Umaasa rin ang PNP na makikipag-ugnayan ang INC hinggil sa mga lugar na pagsasagawa nila ng rally. Ipinapaalam naman ng Philippine National Police na may required na permit kung sakasakaling magsasagawa ng programa ang mga ito sa mga lugar na hindi na sakop ng Freedom Parks.
Nakaready naman po ang PNP kung sakasakali nga po nga magpupush through po itong binabalak nga po na rally po ng mga kapatid natin sa iglesia at wala naman po tayong special na gagawin po dito kung ano po yung security, ang deployment na inilalatag po natin kapag meron din po nga nagka-conduct ng mga rally sa ibang grupo at ibang individual ay same pa rin po. At we also expect on the end po ng INC po na makikipag-ugnayan din po sila doon sa mga lugar na paglalahukan po nila ng kanilang mga rally po.
Sa ngayon, wala pang impormasyon ng Philippine National Police sa kung saan saang lugar magsasagawa ng rally ang Iglesia ni Cristo. Pero tiniyak ni General Fajardo na handa ang pambansang pulisya na magbigay ng sapat na security saan mang lugar sa bansa. Una nang iniulat na inanunsyo ng INC na pabor sila sa opinyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi ito sang-ayon sa mga itinutulak na impeachment complaint laban sa pangalawang pangulo. Ayon sa pamunuan ng INC, marami ng problema ang bansa na dapat unahin ng pamahalaan at ang nais lamang nila ay kapayapaan at tutol sila sa anumang uri ng kaguluhan.
Pero dahil sa banat ng Iglesia ni Cristo ngayon, tapos sana, eventually, magkaroon talaga ng isang united stand na pumoprotekta sa ating Vice Presidente, ito po ay magandang galaw. Kasi dito talaga natin malalaman kung, Mr. President, are you still in control of our country or si Romualdez na? Kasi nga, ngayon nga lang makikita ninyo, tila nag-loyalty check. Ipapakita ko sa inyo ha. Ito, ayan oh, ayan. Ayan, oh. Di ba? Parang kasi oh, itong mga nakaraang araw, alam naman po natin na si Pangulong Duterte nanawagan. Di ba? Nanawagan po siya eh. Nanawagan po siya na magkaroon po ng pagsusuri ang ating kasundaluhan, ang ating AFP, na hanggang kailan daw kayo magsisilbi sa adik na presidente. Yan ang binitawan ng ating dating Pangulong Duterte. Kaya umugong kaliwat kanan ang kudeta. Umugong kaliwat kanan ang pagkakausap di umano sa AFP. Tapos, bigla-bigla ang etong si Romualdez. Ha? Si Romualdez po, hindi si Pangulong Marcos. Bigla-biglaan itong si Romualdez nagpatawag ng meeting.
At, alam mo kung ano? Dinagdagan, ha? Dinagdagan ng 350 pesos ang allowance ng bawat sundalo kada araw. Alam mo mga kababayan, maganda yun. Maganda yun, pero ang tanong tuloy ng ating mga kababayan is, yan ba ay one way of sinusuhulan ang ating mga sundalo para sila po ay manatili na tapat sa gobyernong ito? Yan ho ba'y hakbang ng panunuhol? Yan ho ang tinatanong ng taong bayan eh. Kasi, pambihira, 350 lang ang suhol. Hindi natin alam, di ba? Ako, kayo ho magsabi. Yang bang 350 na yan, eh yan ba ay isang panunuhol? O wala lang? Bigla lang, out of nowhere lang. Ha? Out of nowhere lang, biglang nagtaas sila ng budget. Ano sa tingin ninyo? Komento kayo dyan. Panunuhol ba yan o yan ay normal lang na hakbang? Although it is legal. Ika nga, legal naman yan. Yung ginawang hakbang na yan kasi siyempre isasabatas yan na madadagdagan ng sahod. Kaya lang, napaisip ako. Napaisip lang ako ha. Ito, naisip ko lang. Hindi po ba ang dapat gumawa niyan at magsabi niyan ay ang Pangulo? Kasi, as far as I remember, ang Commander-in-Chief ng AFP ay walang iba kung hindi ang Pangulo, hindi ang Speaker. Although, again, dapat inaaproba ng Kamara yung mga budget, pero tandaan natin, ganito ang paraan ng pag-angat ng budget ng kahit sinong departamento. Magsisimula yan sa Department of Budget and Management, kaya nga DBM yan eh. DBM magsisimula yung proposal. At sino mag-uutos doon sa DBM? Si Speaker ba? Ewan ko ngayon. Pero dapat nag-uutos doon ay ang Pangulo. Oh, DBM Secretary, gusto ko madagdagan ng budget ng mga AFP. Hanap ka kung saan mo mahahanap yan. Kaya nga sila budget management eh. Hahanapan nila ngayon. Ah, ito. O, sige, pag dinagdagan natin ng 350 yan, time is ganito, time is ganyan, oh, magkakaroon ng ilang bilyon, hanapin natin kung saan natin makukuha yon. Yun ang trabaho ng Department of Budget and Management. Sino nagutos? Presidente. Ngayon, anong trabaho ng Kamara? Ipipresenta ngayon ng DBM yon, yung budget ng AFP. At aaproban lamang ng pangkalahatan. Hindi lamang po Kamara, pati po Senado. Both houses, ika nga, ia-aproban nila yon. Ang magtataka ka, isa lang ito si Romualdez. Bakit siya ang tila nagbigay ng budget na yan sa AFP? Diba?
Sandali. Sandali. Baka naman hindi tayo na-inform na may bago ng Commander-in-Chief.
Gago!
Hindi ha. Isipin nyo na na mabuti yung sinasabi ko ha. Isipin nyo na mabuti. Di ba ho? DBM dapat manggagaling yun. Sa presidente manggagaling yung budget eh. Di ba? O tapos ipopropose. Hindi lang ho sa kanya ha. Tandaan nyo, buong Kamara yan at buong Senado. O, eh bakit siya ang namumuno? Siya nandyan. In other words, Pilipinas, hindi po niya trabaho yan. Trabaho po yan ng presidente ng Pilipinas. Unless nga na hindi tayo na-inform <laughs> na may bago ng presidente.
Gago!
Kaya tuloy, yung ilang mga kababayan natin ang naiisip, ito ba'y panunuhol? Or baka naman loyalty check. Eh, ay, check eh. Check pala, check, check. Sorry, sorry. Iba pala yung loyalty check eh. Maging loyal ka pag may checking kapalit. Iba yon. Ito po,
Gago!
Loyalty check. Okay? Baka naman loyalty check to. Ha? Check as in check ha. Hindi ho yun check as in check eh. Magkaiba yon. Okay? Iba ho yung loyalty check eh, tsaka sa loyalty check. Magkaiba yon. Unless may loyalty check eh talaga na nagaganap. Hindi natin alam. Eh, wala akong alam. Pero as far as I know, loyalty check ba yung ganyang ginagawa nila? Di ba? Kasi nga, may umuugong-ugong sa tabi-tabi na nilo-loyalty check daw yung mga kaalyado ng presidente. Kaya hindi kasi magugulat ka eh. Bigla-bigla na lang may mga ganyang meeting. Oh, pumunta rin dyan sa Malacanang yan. Bigla-biglaan eh, nagkaroon ng command conference. Di ba ho? Oh, ito pa matindi. Eh, para lang kung sa kaalaman ninyo kung ano nangyayari. Kasi nga, mantakin nyo ha, if this is not important at all, tulad na sinasabi ni Pangulong Marcos, Sara Duterte is unimportant. Kasi oh, alam nyo, meron ho akong nadidinig na sa palipaligid, alam mo naman, maraming ano, ang chismis ay may pakpak yan eh. Minsan may ek-ek din. Hindi, totoo ang chismis eh. May naririnig-rinig tayo na marami daw nagalit doon sa pinayagan ng Kamara na tila minamanipula ng mga komunistang grupo ang galaw ng Kamara.
Ewan ko ha kung totoo ito. Nadinig ko, lalong-lalo na yung kaninang wala lang kasi akong picture. Ah, sige, sige, papakita ko yung picture. Kasi oh, kanina merong nangyaring pagsampa ng itong mga Makabayan Bloc. Nagsampa ng impeachment dito proceedings itong case kay VP Sara Duterte. At grabe ho, pag tiningnan niyo yung itsura nila, sabi ko, ay grabe naman. Pakita ko sa inyo, ha? At ang balita ko lang, maraming na-disappoint na mga kapulisan at sundalo dito sa picture na ito. Eto, pakita lang natin. Ayan. Mantakin mo, yung mga kaalyado nito, yung mga kasamahan nila, yan po ang nilalabanan ng AFP at ng mga pulis. And yet, they are all standing, ha, in front of the seal of the House of Representatives. Kaya nga ang tanong ng iba, bakit nakapasok na itong grupo na ito sa loob ng Kamara? Bakit tila sila ang nagdidesisyon at kumakamada sa galawan ng Kamara? Eh ang tanong nga dyan, mga kababayan, ito eh. Sa tingin ninyo, makakagalaw itong mga ito? Papayagan ito makapasok na ito sa higpit ng seguridad sa Congress? Lalong-lalo na yung kanilang matikas na Secretary General at saka yung kanilang Sergeant at Arms. Sa tingin ninyo, makakapasok ito mga ito ng walang basbas ng pinuno nila? Sino? Si Romualdez? Hindi ho. At dahil po dyan, may mga bali-balita tayo, maraming na-disappoint. Maraming nainis na mga sundalo, opisyal ng AFP. Ito, kwento lang naman sa akin to. Hindi ako sure kung totoo ito. Di umano, nagalit sila nung nakita nila itong picture na ito. Nagtaka sila, bakit? Bakit nangyayari ito sa Pilipinas? Yan kaya ang dahilan kung bakit tinipon ni Romualdez itong mga ano natin? Hindi ko po alam, ha? Hindi ko alam. Kasi, again, ayan, naririnig ko lamang na kwento. Kwento-kwento sa tabi-tabi, sa kanto, sa mga nagiinuman dyan kay Pedro, tsaka kay Juan. Nakita ko lang. Nag-usapan, pare. Yung mga apir ng apir, pare. Paglasing na, alam mo ba, pare, ganun. Hindi ko alam ha, kung gano'n ang nangyayari. Pero ito ang sigurado natin. Oh. Ito ang sigurado. Ano ho yung sigurado na yon? Ito, panoorin niyo.
Namataan ngayong gabi sa compound ng Malacanang ang ilang sasakyan ng mga kongresista at sitwasyon doon tinututukan live ni Ivan Mayrina. Ivan.
Yes, Emil, dumating ang maraming kongresista dito sa Palasyo ng Malacanang ngayong gabi.
Naku.
Dakong alas 6 nga kanina nang may makita tayong mga bus, apat na bus ito na may markang House of Representatives. At papasok sila dito sa Palasyo ng Malacanang. Bukod pa riyan, ang ilang mga pribadong sasakyan na may plakang 8 na para sa mga sasakyan ng mga kongresista.
Grabe.
Agad nating tinanong ang Presidential Communications Office o PCO kung anong meron para saan ang malaking pagtitipong ito. At lalo't nataon ito sa gitna ng mainit na usapin ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Pero mabilis sa paglilinaw ng PCO, itong pagtitipong ito raw ay fellowship sa pagitan ng Office of the President at mga miyembro ng House of Representatives at ito raw ay matagal nang nakaschedule.
Ano daw yon? Wow.
Nauna nang sinabi ng Pangulo, hindi siya pabor sa impeachment dahil kakain
Alam ko na yan eh. <laughs> Sabi ko na eh, alam ko na yung magiging dahilan nila eh. Matagal na yan. Yeah. Alam na. Sus, pambihirang buhay ito. Hindi naman tayo pinanganak kahapon eh. Alam na natin yan ang magiging dahilan. Gago!
lamang daw ito ng oras ng Kongreso at wala rin namang maidudulot na maganda sa buhay ng mga Pilipino. Emil, patuloy tayong kumakalap ng iba pang impormasyon at detalye tungkol
Akala ko ba bawal na gumamit ng 8? Eh kanina nga, meron na namang bida-bida na kasabay ko dyan sa EDSA. Oh, may mga blinker-blinker pa. Ano, ikaw si speaker? Kasi ang alam ko, Senate President lang at Speaker of the House ang pwedeng gumamit niyan. Bakit kayong mga walang kwentang 8-8 dyan, eh gumagamit na? Yan na talaga ngayon ang siga-sigaan eh, mga congressman eh.
nagaganap na fellowship dito sa Malacanang ngayong gabi. Balik sa iyo, Emil.
Maraming salamat, Ivan Mayrina.
Grabe ho. Eto, alam nyo mga kababayan, itong nangyaring, ito, ayan, pakita lang natin, yung 8-8 na yan, ha? Malaking pagtitipon. Okay yan. Para sa akin ha, okay yan. Kasi eto yan eh. Kita ninyo, nanawagan ng iglesia. Biglang nagkaroon ng pagtitipon-tipon. Na-pressure kaya ang ating presidente na kausapin itong kamara at sabihin, "Hoy, wag nyo na ituloy yan. Mayayari ako ng iglesia." Na-pressure kaya siya? Malalaman natin ngayon. Kasi yung meeting na yan, it only means one thing. The president is the one controlling what is happening sa kamara. Huwag na tayo magpaikot-ikot. Yun na ho yun. Kaya nga may fellowship na ganyan eh. Kaya nga may ganyan eh. May instruction ang Pangulo. Ang tanong, ang instruction niya ba ay tigilan niyang impeachment o ituloy ang impeachment? Ngayon, pag itinuloy ng Kamara ang impeachment, it only means yun ang gusto ni Marcos. Kasi miniting niya eh. Pero pag hindi natuloy yung impeachment, ibig sabihin, natakot to ang Malacanang sa galaw na gagawin ng Iglesia ni Cristo.
So, whatever the result will be, eh, maglalabas lamang ng katotohanan sa nangyayari sa ating bayan. Yun na ho yun. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang ganda ho ng ginawa ng Iglesia ni Cristo dito. Apakagandang galaw ho nila ito. Ako talaga, natutuwa ako sa ginalaw nyo. Perfect yan. Eh, maganda pa nga niyan, talagang magsanib ang Iglesia ni Cristo at ang KOJC para ho maayos ang bayan natin. Bumoto ho ng mga matitinong senador. Oh. Kaya nga, alam mo, natuwa ako dahil this time, itong iglesia ho ay nagbigay din ho ng pahayag. Matinding pahayag. Actually, pangalawa na ho ito eh. Yung unang pahayag nila that they are against PI. Yung People's Initiative ni Romualdez. Against sila doon. Naalala ko yan. At, tingnan ninyo, tumigil. Yeah? As in, wala, nasuplak. This time, they are against the impeachment of the Vice President. Malaking parte ang ginagawa ng iglesia sa ating bayan. And ako, I'm really, really happy na tumatayo kayo. Again, hindi naman po natin gusto na, ayoko po isipin kagad na kinampihan. Oo, na ano ako doon, naniniwala ako doon na talagang ayaw nila ma-impeach si VP Sara Duterte. Pero gayon pa man, ang maganda kasi dito, ibalik natin yung real issue na hindi nagagawa ng mga public servant natin. Yung mga public official na kesya pinagtutuunan yung kahirapan, pagtaas ng presyo ng bilihin, paglustay ng pera ng gobyerno. Mantakin mo ha, walang proyekto na gagawin. Lahat itutuloy lang yung kay Duterte. Wala hong bagong proyekto ngayon. Oh, ano pa? Walang pera para sa disaster. Mantakin nyo, inamin na walang pera. Asa napunta pera? Yan nga yung dapat tinatanong. Hindi yung confidential, confidential pa. Alam nyo na nga confidential, tinatanong nyo pa in public. Eh kasi, eto nga eh, sabi ko nga eh. Magkano lang yung confidential pa na sinasabi nila na kay VP Sara Duterte? 250, 300. Di ba iba kasi yung lumalabas sa balita eh. Pero alam nyo ba kung magkano ang sa presidente? 4.5 billion. Hindi tinatanong yun. I respect that because it is a confidential fund. And it must be used. Di ba? Para ho sa proteksyon ng ating bayan. I do not question that. Kaya lang, yung bang ihiwalay mo, ano mo lang, in other words, ang kini-question mo lang ay iisa, yung pang hindi ganun kalaki na confidential fund, eh doon pa lang malaking katarantaduhan na yun eh. Hindi talaga sila for the truth. They are to destroy the image of VP Sara Duterte. At naging ano na to, naging, alam mo yun, isang malaking piyesta, katatawanan na yung nangyayari. Di ba? Napanood ko nga yung Interview ni dating ombudsman na si Conchita, di ba? Ni Ma'am. Alam mo, pinanonood ko 'yun. Ano ito ah? Pinklawan to noon, dilawan no ito noon. Oh. Pero kahit siya, natatawa na lang doon sa Quadcom eh. Kasi alam naman po natin, katawa-tawa na ang ginagawa ng Quadcom. Katawa-tawa na, wala na pong kwenta. Nauubos na. Mantakin mo ha. Tuwan-tuwa pa sila, Quadcom yun. Ibig sabihin, apat na komite. Mantakin mo, apat na komite ang nakafocus para lang siraan ng mga Duterte. Para lang i-impeach si Duterte, si VP, Sara Duterte. VP, hindi pa. Baka mamaya Madam Fernandez ako. Fernando. VP. Di ba? Yung apat na komite na yun, nakalaan lang to destroy VP Sara Duterte. Mantakin mo. Ang laking waste of time, waste of resources, and especially waste of money. Just to bring down the image of VP Sara Duterte. That's why itong call ng iglesia, panalo ho ito. Palakpakan natin.
At yun na nga, mga kababayan, ano na ang masasabi mo? Kung mayroon kayong hinaing at komento patungkol sa balitang ito, please comment down below. Pag-uusapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video, ay huwag kalimutang mag-like at i-share na din para mas marami pang makaalam at umabot ito sa marami sa ating mga kababayan. Maraming salamat po!